Ayun guys, nandito tayo sa ano, kaya po, oh, grabe ang daming tao guys. Puro food trip ang pinagkakaguluhan dito. Puro food trip. Ito pa oh. Ano yun? Yung siopaw. Ayun na yung Milo, avocado. Parang masarap yung avocado. Yun na lang bilhin natin avocado. Yung juice. Yung juice.
Avocado.
Hmm. Siyempre, talaga marami bumibili kasi nga, ano. Yun guys, ayan. Tikman natin to yung baga ng mama mo. Tikman natin guys. twenty pesos lang to eh. Ayan o. Yun. Ang daming tao. Grabe yung pila. Sarap. Lagyan kita ng ano, malamig. Gusto mo pa? Yun lang maliit. Magkano maliit, kuya? Nag nagkumain ka na dun ah.
Ayan o.
Ayos na yung maliit lang.
Baga ng <laughs>
Bibili ka na naman.
Magkano?
Yan eh, dito lang pala.
Eh, ma'am,
Ay, maganda.
Kabili na siya dun eh. Ayan, nagustuhan niya.
Maliit lang.
Nagustuhan daw niya. Dito naman kay kuya.
Parang doon ang daming tao.
Oo nga dun eh. Nakabili din kami dun. Pumila kami dun eh.
Ay, hindi pwede.
Baga ng
Wala eh, hindi pwede. Dalawa pare. Dalawa pare.
Ano?
Dalawa, dalawa.
Nagbaga ka na dun. Nagbaga ka pa kay mama. Dito.
Eh kasi yun yung nag-viral na.
Pampalay kami, oh.
Eto mag, eto, eto si Kuya magba-viral din yan.
Viral dito ah.
Malaki ng burat, boss, oh.
Pipilahan din yan, no? Kaya pagpunta nyo dito,
Walang lasa yan, par. Bumili yan, par. Matabang yan, par.
dito kay Kuya, dito kay kay Kuya bumili din, no?
Par, pampalaki ng burat, par, oh.
Hindi masikip yung pila.
Ayaw nyo, itatawag ko yung baga na yan, tignan nyo. Para wala kayong makainan, tignan nyo, ha.
Lang.